May bago na bang love life si Tom Rodriguez matapos ang hiwalayan kay Carla? Si Tom Rodriguez ay nagbalik na sa pag-arte at tila may mga bagong simula sa kanyang buhay. Kasama siya sa cast ng Lilet Matias, Attorney at Law, na pinagbibidahan ni Jo Berry. Ipinost ni Tom ang isang litrato nilang magkasama na nagbigay ng ligaya sa kanyang mga tagahanga. Sa kanyang pagbabalik, inaasahan ng mga tagahanga ang mga bagong proyekto na kanyang gagawin. Ano kaya ang mga plano ni Tom sa kanyang bagong proyekto? Matapos ang kanyang pagbabalik mula sa Amerika noong Enero, ang aktor ay nagbukas tungkol sa kanyang buhay pagkatapos ng hiwalayan kay Carla Abellana. Ang kanilang relasyon ay tumagal ng pitong taon bago sila nagpakasal. Ngunit hindi ito nagtagal at nagkaroon ng mga espekulasyon na hiwalay na sila matapos ang tatlong buwan. Sa kabila ng mga pagsubok, pinili ni Tom na maging positibo at tumuon sa kanyang career. Ano ang mga natutunan ni Tom mula sa kanyang karanasan? Ayon kay Tom, naka-move on na siya at may mga bagong nagpapasaya sa kanya, ngunit ayaw niyang pag-usapan pa ang kanyang love life. Tila may mga bagong oportunidad na dumarating sa kanyang buhay na nagdadala ng saya at inspirasyon. Patuloy ang kanyang paglalakbay sa paghanap ng kanyang tunay na kaligayahan. Paano kaya siya nag-adjust sa kanyang bagong sitwasyon? Handa na ang dating mag-asawa na harapin ang isa't isa kung sakaling mag-cross ang kanilang landas, lalo na ngayon na nasa iisang istasyon sila. Tila ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanilang dalawa na makabawi at magpatuloy sa kanilang mga buhay. Ang kanilang profesionalismo ay mahalaga sa kanilang bagong sitwasyon. Paano kaya nila mapapanatili ang maayos na relasyon bilang magkaibigan? Ang pagbabalik ni Tom sa showbiz ay nagbigay ng pag-asa at interes sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang mga bagong proyekto at posibleng bagong pag-ibig ay nagbigay daan sa mga bagong kaganapan sa kanyang buhay. Ang mga mata ng publiko ay nakatuon sa kanya habang patuloy siyang nag-evolve bilang isang artista. Ano pa kaya ang mga susunod na hakbang ni Tom sa kanyang career at personal na buhay?